Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Scorpio para sa Mayo labing-anim na, dalawang libo at dalawampu't lima. Sa araw na ito, Mayo labing-anim, ang iyong panloob na mundo ay tila masidhi at mas malalim kaysa karaniwan, Scorpio. Ang buwan ay nasa Capricorn, at hinihikayat ka nitong patatagin ang iyong mga pundasyon at hanapin ang konkretong pag-unlad. Habang tinatahak mo ang iyong araw, magnilay sa kung gaano kalalim mong tinatanggap ang mga bagay at kung paano ito humuhubog sa iyong mga interaksyon at damdamin ng pagpapahalaga sa sarili. Isaalang-alang ang kapangyarihan ng pakiramdam na pinahahalagahan, sapagkat ito ay may bigat na maaaring mag-angat o magpabigat sa iyong espiritu. Hayaan ang kamalayang ito na gabayan ang iyong mga iniisip at kilos, itinutulak ka patungo sa positibidad at koneksyon. Ngayon, bigyan mo ang iyong sarili ng pagkakataong muling suriin kung paano nakakaapekto ang iyong emosyon sa iyong mga tugon at sa mga relasyon sa paligid mo. Habang lumalalim ang araw, ang enerhiya sa paligid mo ay nagiging mas makapangyarihan. Mahalagang mag-ingat sapagkat kahit isang maliit na pagkakamali ay maaaring magkaroon ng pangmatagalang epekto. Makinig sa iyong intuisyon habang sinusuri mo ang mga aspeto ng iyong buhay na hindi na naayon sa iyong tunay na sarili. Panahon na upang bitawan ang isang lumang gawi, isa na nagpapanatili sa iyo sa nakaraan. Ang pagtanggap sa pagbabago ay maaaring nakakatakot, ngunit sa mismong gawaing ito mo mapapalago ang matatag na pag-unlad at katatagan. Sa pag-udyok ng impluwensya ng buwan na magtayo ng matibay na pundasyon, magtiwala sa iyong sarili na gumawa ng mga pagpiling magdadala sa iyo patungo sa isang mas maliwanag, mas tunay na hinaharap. Sa paglalakbay mo sa araw na ito, Scorpio, tandaan na ang iyong kakayahang makaramdam ng malalim at mag-isip ng masinsinan ay mga regalong nagbibigay sa iyo ng kakaibang pananaw. Huwag matakot na harapin ang iyong mga damdamin at gamitin ang mga ito bilang gabay sa paggawa ng mga desisyon. Ang iyong emosyonal na katalinuhan ay isang lakas na maaaring magdala sa iyo sa mas mataas na antas ng pag-unawa at koneksyon sa iba. Sa aspeto ng pag-ibig, ang araw na ito ay maaaring magdala ng mga pagkakataon para sa mas malalim na koneksyon sa iyong kapareha o sa mga taong malapit sa iyo. Ang pagiging bukas sa komunikasyon at pagpapahayag ng iyong tunay na damdamin ay maaaring magpatibay sa inyong ugnayan. Para sa mga single, maaaring may mga bagong kakilala na magpapakilig sa iyong puso, kaya't maging bukas sa mga bagong karanasan.
Sa larangan ng karera, ang iyong determinasyon at kakayahang magplano ay magiging susi sa pag-abot ng iyong mga layunin. Maaaring may mga hamon na darating, ngunit sa pamamagitan ng iyong tiyaga at dedikasyon, malalampasan mo ang mga ito. Ang araw na ito ay angkop para sa pagsusuri ng iyong mga plano at pag-aayos ng mga ito upang mas maging epektibo sa hinaharap. Pagdating sa kalusugan, mahalagang bigyang pansin ang iyong katawan at isipan. Ang stress ay maaaring makaapekto sa iyong kalusugan, kaya't maglaan ng oras para sa pagpapahinga at self-care. Ang pag-ehersisyo, tamang pagkain, at sapat na tulog ay makakatulong sa iyo na mapanatili ang balanse at enerhiya sa buong araw. Ang iyong maswerteng kulay ngayon ay pula, na sumisimbolo ng lakas at determinasyon. Ang mga maswerteng numero para sa iyo ay tatlo, pito, at labing isa. Ang mga maswerteng gawain ay kinabibilangan ng pagninilay, pagsusulat ng journal, at pakikipag-usap sa mga taong nagbibigay ng positibong enerhiya sa iyo. Sa pagtatapos ng araw na ito, Scorpio, magpasalamat sa mga aral at karanasang iyong naranasan. Ang bawat sandali ay isang pagkakataon para sa paglago at pag-unlad. Magtiwala sa iyong sarili at sa landas na iyong tinatahak. Ang hinaharap ay puno ng posibilidad, at ikaw ay may kakayahang likhain ang buhay na iyong ninanais. Sa kabuuan, ang Mayo labing-anim ay isang araw ng introspeksyon at pagbabago para sa iyo, Scorpio. Yakapin ang mga hamon at gamitin ang mga ito bilang hakbang patungo sa isang mas maliwanag na bukas. Ang iyong lakas at determinasyon ay magdadala sa iyo sa tagumpay at kasiyahan. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.